Good day everyone! Po si Tyo Pat and welcome to my channel. So dito tuturo ko, papakita ko kung paano ko pinatahimik yung kumakalampag sa WSP. Kasama na rin yung medyo waterproofing dito sa relay ng ating blinker or signal light. So nagsimula tayo sa pagkakabit ng zip tie dun sa handlebar. Tapos putol ng zip tie, syempre hindi pwede mawala yan. Then magre-ready lang tayo ng interior ng bike, yung luma. Dahil bike shop yung business ko, so marami ako niyan dito. Oh, zip tie mo na rin. Kahit naman di balot na balot, mas okay nga kasi para nakakahinga. Importante, meron siyang parang payong. Putol ulit. Lagi niyang puputulin yung mga zip tie na yan. Dagdag ingay pa yan eh. Then, dahil nandito na tayo, sasabay ko na rin yung pagpatay ng sensor ng front brake. Oh, sorry, rear brake pala. Yan. So, tatanggalin lang natin, trace natin yung wire from rear brake. Tanggalin natin yung negative. Bakit rear brake? Para malayo dun sa accelerator or sa throttle body. So, magkahiwalay sila, may dalawang kamay ka naman, makokontrol mo na maayos, lalo sa paakyat. So, ayan, heat shrink tube para hindi na magdikit kung san-san pa. Then, zip tie ulit. Ito yung isang kumpol ng socket, pinagsama-sama ko na yan. Sakto lang, wag sobrang higpit na baka mo naman maputol.
And that's it. Kailangan na lang natin i-roll ng maayos yung cables or wires. Siyempre, ang lagi natin kakampi, zip tie. Eto na, last bit. Yung huling zip tie para hindi kakalog-kalog. Itong mga socket na to. Maingay ito pag tumatama dun sa plastic. Check na rin natin dito yung baba. Meron dyang hose na tumatama pag lumiliko ka. Double check nyo rin yan para hindi nagagasgas ng plastic. Okay, assembly na. Madali lang naman magkabit nito. Ibabaw muna, kabit muna yung clip. Tapos dire-diretso na yun. Just double check. Bago nyo itornilyo, check muna yung ilaw. Signal lights, headlight, park light. Para sure kung gumagana lahat. And that's it.